Grabe naman kayo, guys. Grabe naman kay tatay, guys. Guys, gawan natin ng reaction video. Yung kay tatay na kumuha siya ng ano, isang sako ng bigas. Pero siyempre, hindi natin pwedeng kampihan kasi nga kung hindi natin alam kung ano nangyari sa kanya, kung ano yung mga resa-resa, kung ano yung mga argument between yung nagnakaw at saka yung nanakawan, siyempre. Actually, maraming mga nag-comment sa akin. Meron pa nga isa dito, sabi niya, "Taga saan ka?" Sabi niya, kung taga saan daw siya, bibigyan daw siya ng bigas. Ayan, nakita nyo dito, si ma'am. Basta guys, ang masasabi ko lang, siyempre, hindi natin alam yung tadhana. Siyempre, hindi natin alam kung ano nangyayari sa buhay nung tatay, di ba? Kasi kumuha siya ng bigas. Pero, siyempre, baka nagugutom sila, o di ba? Wala tayong alam kung anong nangyari sa kanya. Pero masasabi ko lang, respect na lang natin, di ba? Kung gusto niyo tumulong, edi tumulong na lang. Kung ayaw niyo, edi wala. Tapos kung magko-comment na lang kayo ng bad, eh, no choice kasi decision niyo yan. Siyempre, kung alam ko marami mga mabait na tao talaga na nakapansin kay tatay na, di ba, isang sakong bigas. Pero yung video na panood ko siya, as in talagang ginawa lang niya kasi gusto niya daw yung pakain niya tayo ang kanyang pamilya. At the same time, bilang isang tao at bilang isang content creator, pinost ko naman siya, guys. Pero hindi siya masyadong kumita. Ano lang siya, guys, 0.0 point ganyan, 0.8. Pero okay lang din, guys. Malay mo, di ba, kumita siya ng milyon, edi ba, bigyan natin, di ba? Wala namang masama kung magbigay, di ba? Ito lang mapapayo ko, guys, sa lahat po ng mga bata. Siyempre, bilang isang anak, bilang isang tatay, siyempre mag-aral tayo mabuti. At siyempre magtrabaho tayo para sa kanila, di ba? Yun. <laughs> Pero ako, guys, kailangan ko magtrabaho. <laughs> Yun lang masasabi ko, more on magsilbing aral sa ating lahat to. Yun lang masasabi ko. Sa lahat po ng mga nagko-comment, ayan, huwag natin siyang i-judge kasi wala tayong alam kung ano nangyari sa kanya, di ba? Pero siyempre, kilala natin muna natin si tatay kung ano nangyari sa kanya, kung depression ba siya or nawalan siya ng trabaho or talagang ano, di ba? Ang masasabi ko lang sa lahat po ay magsilbing aral po sa ating lahat. Kasi sobrang kahirapan ngayon, di ba? Sobrang mahal ng bilihin, hindi natin ma-afford yung iba, di ba? Kaya yun lang masasabi ko, guys. At I hope respeto niyo yung aking opinion at irerespetuhin ko din yung opinion niyo, guys. God bless. Maraming pong salamat. Thank you. Edward LACSINA po, Kapogi ng Tarlac.